Lilipat tayo, mga tropa. Nakakatakot. Ay, shit! Oop, ayan. Oh. Uy, shit! Shit! Yun. Ano yun? Shit! Saan yun? Ano yun? Saan yun? Magandang gabi, mga tropa. Ito si Val Baliw. Nandito ako ngayon sa Abandoned Resort dito sa Cavite. Grabe, nakakatakot lang, mga tropa. Papakita ko sa inyo yung lugar namin. Nandito kami ngayon. Ako pala ngayon, ha. Kasi solo vlog ko ngayon. At papakita ko sa inyo, mga tropa. Oh, grabe, ito. Ayan, itsura. Oh, ayan. Ayan ang itsura ng Abandoned Resort. Oh, nalugi to, mga tropa. Mga tropa, nalugi to nung bago mag-pandemic. Tapos, ang balita dito, may namatay daw, may nalunod na bata. At yun ang sabi, dito daw nadulas dun sa may slide. Kaya ito ngayon, pupuntahan natin, tropa. Nakakatakot talaga ngayon. Solo exploration lang ha. Mag-explore lang tayo, mga tropa ha. Ito, simulan na natin. Ayan ang mga, ayan, papasok tayo dito sa loob. Ayan. Grabe. Tignan niyo yung itsura, mga tropa, oh. Ayan. Ayan ang itsura ng resort. Ayan. May mga kubo-kubo. Ayan. Ngayon, papasukin na natin, tropa. Ito tayo, ayan. Grabe, oh. Holy. Nakakatakot, ayan. Bubuksan ko na yung gate, ha. Holy. May natunog. Ano yun? Tropa, yan. Ito, nandito ako ngayon. Oh, mamaya na. Ito, mamaya na. Huli na natin tong, ito, ihuli na natin tong mismong, ano, yung sa pinakaunang pinto. Dito, ikutin muna natin yung ano, yung resort, ha, mga tropa. Ito to, ayan, papakita ko sa inyo. Wala. Grabe, ito. Akyat tayo dito. Grabe, oh. Tropa, oh, ayan. Holy, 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 yan. Nilakihan ko yung Flashlight ko, mga tropa. Ayan. Grabe. Grabe siya. Nakakakilabot ng itsura, oh. Ayan, oh, meron pala dito. Ito CR, comfort room, oh. Oh, di home. Oh, yun. Uy, may tuko. Mga tropa, meron tuko. Grabe. Ayan, oh. Ayan yung resort. Ayan yung pool. Mamaya bababa tayo, mga tropa. Ikutin muna natin to lahat. Grabe. Alam nyo, ang oras ngayon dito ako nag-vlog, 11:40, ganun. Hindi ko dala ang cellphone ko, iniwan ko lang mga tropa. Kasi nakakatakot eh. Ang hirap pag may dalang maraming bitbit. Ngayon, ito i-explore natin. Sa Cavite to ha, mga tropa. Ayan, Cavite. Ayan oh, ang laki ng pool oh. Grabe, ayan. Tropa, ang laki ng pool. Siya. Huli, huli. Oh, huli. Teka, dahan, daan tayo dito. Ikot muna tayo. Oh, ito, may mga gamit po. Tropa, ito yung pool oh. Tignan mo. Hindi ko lang alam kung saan nalunod yung bata dito. Ayan oh. Puro water lily na oh. Grabe tsura mga tropa. Ayan. Isa-isahin natin. Ayan yung ano. Dito tayo pupunta. Grabe. Grabe, nakakatakot. Talaga nakakatakot itsura. Pero malapit tayo sa highway kasi. Ayan mga tropa. Puntahan muna natin dito yung Malita Pool. Ayan. Grabe. Huli. Grabe. Nakakatakot mga tropa. Ayan, may mga ano po, may mga damit oh. Actually mga tropa, ito, iba ang itsura niya, nakakatakot oh. Dami. Ang lalaki pa ng puno. Ayan oh. Ayan yung isang pool. Ito, pakita ko sa inyo yung isang pool oh. Ayan. Ayan yung pool. Grabe. Ayan. Do not leave. Oh, the kids unattended. Balita kasi daw dito kasi may nalunod. Eh, sana huwag magparamdam. Ayan, lalim mo, dumi na oh. Kita mo itsura mga tropa oh. Ayan oh, ayan, itsura niyan, dumi oh. Ayan oh. Pakita ko sa inyo, ayan. Ayan oh. Ayan ang itsura niya, mga tropa. Grabe. Ayan. Oh, ayan siya. Holy, grabe. Nakakatakot ang itsura mga tropa oh. Lalakad tayo dito. Oh, baka madapa tayo. Ikutin natin isa-isa lahat dito. Ayan oh. Grabe. Oh. Ayan tropa oh. Nakakatakot ang itsura oh. Ayan. Pero sayang tong lugar na to. Ang laki nitong resort na to eh. Oh, may naglalaglagang mangga. Uy, grabe. Nakakatakot ang itsura. Ayan oh, mga tropa, dito tayo. Baka may makita pa rin tayo. Teka, ikutin lang natin to. Dadaanan lang natin. Ayan oh, ayan. Ayan. Grabe, tro. Huli, huli.
Oh, shit. Phew, shocking. Grabe ah. Ayan mga tropa ha. Ayan. Tingnan natin lang lahat yung lugar na to. Oh, iniikutan lang natin ha. Tayo ay nag-explore ngayon mga tropa. Nakakatakot talaga itsura. Pero, ang laki ha. Malawak tong resort na to. Parang yung pinuntahan namin doon sa isang resort doon sa Tagaytay. Shocking, grabe, tropa. Ayan. Ayan. Oh, huli. Grabe, nakakatakot ha. Oh, shock. Grabe mga tropa, nakakatakot talaga. Oh, kinakabahan ako dito ngayon. Kinakabahan. Oh, grabe, grabe kayan. Ayan, maglalakad, sisimulan natin. Dadahan-dahan na natin, mga tropa. Ayan. Shit. Shocking, shocking, shocking. Yun, may mga natira pang gamit dito. Ayan. Tingnan natin kung ano ito. Oop, tingnan natin mga tropa. Ayan, buksan natin. Ano kung ano ito? Bukas pa to? Uy, sarado. Sarado, tropa. Ito. Uy, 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 shit, kwarto. Grabe, kwarto mga tropa. Oh, huli. Oh, shit. Nakakatakot ang itsura, oh. Oh, may mga gamit pa, oh. Tropa, grabe. Ano yan? Nakakatakot, ah. Huli, huli. Teka, ang init. Nakakatakot. Lilipat tayo mga tropa. Nakakatakot. Ay, shit! Kinabahan ako. Puta ragis yun. Akala ko ano yun. Shit, ano yun? Huli, huli. Tingnan natin mga tropa. Puta, kinagulat ako dito. Akala ko kung ano. Shit, mga tropa. Grabe. Ayan, lalakad tayo dito mga tropa. Holy shit. Shocking, shocking. Nakakatakot dito ah. Ah, grabe ah. Daming mangga. Daming gamit. Shit. Ayan oh. Tao, tao. Ayan, mga tropa ha. Oh, shit. Ayan oh. Grabe. Ayan, maliwanag na. Nilagyan ko ng malakas sa liwanag na mga tropa. Iba eh, grabe nakakatakot dito. Grabe itsura oh. Shit, ayun, shower room. Ayan, dressing room. Shocking mga tropa, grabe. Sayang tong ganda. Uy, ano yun? Oh, meron pa dito eh. Ano yun? Dami mangga. Hindi nagagalaw. Ayan mga tropa. Shit, siya. Ito may bodega dito. Ayan. Shocking. Grabe. Ayan, tropa. Lalaki. Lalakarin natin. Titingnan lang natin dito. Ayan oh. Ayan. Shit. Mga tropa. Oh, holy shit. Grabe. Uy, ayan, may bahay pa dito. Shit, ayun oh. Shit, may bahay pa dito. Ayan oh, mga tropa. Teka, ikutin natin. Nakakatakot. Grabe naman.
Holy shit. Ayan, mga tropa. Tangina, grabe na. Alam mo yung kinakabahan talaga ako ngayon. Kanina gulat talaga ako. Akala ko ano yun. Shocking, grabe ah. Daming bunga ng mga sampa. Ano dito, mangga. Ay, shit, shit, shit. Teka, teka, mga tropa yan. Lalakarin natin ha. Sisilipin natin. Grabe, tsura oh. Ito. Ito, CR, comfort room. Tingnan natin. Oh, mga sira-sira na. Shower room. Oh, ayan. Oh. Uy, shit! Shit! Yun. Ano yun? Shit! Shit, nakakabulat. Puta, ragis yan. Shit, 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 shit. Ayan. Putang ina, may ano. Ayan, mga tropa. Shit. Ayoko na. Parang kinakabahan ako dito. Puta, ragis na yan. Hayop. Hayop, may naglalaglagan ata. Puta, grabe, kinalabutan ako ah. Tropa, titingnan natin to dito. Holy. Holy shit. Grabe. Ito, shower room. Grabe. Oh, yun. Ano yun? Shit, ano yun? Narinig kayo? Shit, grabe, ano yun? Binari. Oh, bahay. Ito, bahay. Oh, shit. Oh, grabe. Ito yung karugtong. Oh, bahay. Ito. Oh, bahay. Teka, nakakatakot na. Ayoko na. Hindi ko na kaya, mga tropa. Shocking, grabe. Alam niyo mga tropa, nagulat ako doon sa may nalaglag. Hindi ko alam kung may ano yung lumagabag. Puta ragis yan, hayop na yan. Shocking, shocking. Oh. Mga tropa, wag sana, wag sana. Wag sana, wag sana. Ito na yung pangalan. Ito na yung kubo. Shit. Grabe. Ayan, nakakatakot ang hangin na oh. Dilim. Yung hangin niya. Grabe yung hangin. Grabe. Ayan mga tropa ha. Sisilipin natin lahat. Grabe, nakakatakot na itsura. Taragis yan, nagulat ako dun. Ay, malaking pool nila oh. Ayan. Daan lalaki ng mangga. Grabe. Ayan, tropa, ayan. Shit, nakakatakot ang itsura oh. Ayan oh. Tropa niyo yun. Ano yun? Puki nang yan, grabe, nakakatakot talaga tropa dito ah.
Ikutin natin ha. Oh, shocking yan to. Ayan, oh, ayan, mga tropa, ayan. Ayan, oh, shit. Sha, shi, shi, shi. Huli, huli. Ayan, ayan, tropa, ayan. Grabe, ang daming mangga. Pinagbagsakan ng puno ng mangga, oh. Huli, kamote. Ayan. Ayan, tropa, oh. Grabe, ang laki ng slide, oh. Ayan yung slide. Akyat ka dyan sa taas. Tapos ito, may daan pa dito. Saan ito papunta? Huli, kamote. Ayan, oh. Ay, grabe, oh. Tropa. Grabe. May daan pa pala dito. Oh, ayan, oh. May gate. Oh, she. Grabe, nakakatakot itsura. Ayan, mga tropa. Huli. Uy, puki nang yan. Palaka, puta ragis na yan. Ayan, palaka, oh. Pakita ko sa inyo. Mga tropa, palaka, ayan. Ayan, palaka, oh. Asan yun? Ayan, palaka, ayan, palaka. Kokak, kokak. Puta ragis na yan. Teka. Ayan. Uy, uy, shit. Yun. Ano yun? Shit. Grabe, may tumutunog, tropa. Puta ragis yan. Ito isa pang pool. Shit, kinakabahan ako. Ito pa yung pangalawa. Huli kamote. Mga tropa, shit, nakakatakot ah. Ayan, tropa, dito ako. Holy shit. Ito yung isa pang pool. Grabe. Hayop na yun, nakakatakot. Grabe. Holy shit. Shock. Ano yun? Kanina, may narinig kayo kanina lumagabag. Hindi ko alam kung ano yun eh. Shit, teka, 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 bubuksan natin to. Titingnan natin. Mga tropa, yan. Oo, oo. Ayan. CR, shit. Shit, grabe, CR. Oo. Ayan, CR. Oh, shit. CR ulit, CR, CR. Ito. Oh, shit. Ito, kwarto. Holy shit. Nakakatakot, mga tropa. Grabe. Ayoko na, ayoko na. Lilipat na tayo dito. Pero kanina may lumagabag. Hindi niya narinig kanina yung lumagabag. Grabe. Halip, nakakatakot talaga. Shocking ah. Ano yun, ano yun? Ano yun, ano yun? Grabe ah. Tropa yan. Ikutin ko lang to. Titingnan lang natin to. Kung ano itong kabilang bahay na to. Shit. Holy shit. Ayan, may daan pa dito. Pero teka, tingnan natin to. Tingnan natin to. Bubuksan natin. Holy shit. Aw, grabe. Bahay oh. Grabe, mga tropa, oh, bahay. Holy kamote.
Shit, nakakatakot talaga oh. Grabe. Holy kamote. Silipin natin doon sa taas. Holy shit. Kinakabahan ako. Oh. Lord, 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 Lord. Hanep. To, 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 to. Buksan natin. O yan, binuksan ko. Holy. Mga tropa yan. Kabila. Daan sa kabila. Pero hindi ko na kaya. Oo. Siya. Ayan mga tropa, grabe. Holy shit. Akyat tayo sa taas. Yun. Ayan mga tropa, shit. Nakakatakot itsura. Ayan. Oh. Oh, holy shit. Grabe, nakakatakot. Ayan, pangalawa. Oh, ito yung pangalawang ano, private ano, room. Shocking, nakakatakot itsura. Mga tropa, bababa na tayo. Hindi ko na kaya. Kinikilabutan na ako dito. Grabe. Ayan, may patay na ano, mga insekto. My goodness. Oh shit. Mga tropa, babalik na tayo ha. Babalik na tayo mga tropa. Hindi ko na kaya. Nakakatakot eh. Grabe. Ayan, mga tropa yan. Lumabas na ako. Holy kamuti. Holy, holy, holy. Grabe. May lumagabag kanina. Balik na tayo. Mga tropa, hindi ko na kaya. Nakakatakot talaga. Shocking, shocking. Holy, holy. Ayan mga tropa, andito na tayo. Pup, yun. Talaga siyang kinulat na naman ako. May lumaano, may gumalaw. Shit, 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 shit. Mga tropa, putya, grabe, nakakatakot. Ito, dito tayo sa ano, sa pangalawang. Holy kamote. Shit. Shocking, shocking. Ito yung ano, yung mga cottages. Ayan. Tignan natin mga tropa yung cottages. Ayan. Shh. Holy shit. Grabe. Katakot talaga, oh. Ang laki. Ayop na yan ah. Ah, oh. Talagang kinikilabutan ako mga tropa. Yun. Grabe. Ayan, may naririnig ako eh. Pasensya na mga tropa ha. Ha, huli, hu. Oh, yun, yun. Parang may nag-aano. Oh, huli, oh, yun. Ano yun, ayun. May naririnig kayo? Ay mga tropa, putya, grabe. Ah. Ayun oh. Ayun. Parang may lumalagitik doon. Ayun oh. Saan yun? Ayun oh. Mga tropa, grabe, nakakatakot na. Ayun oh.
Ito. Uy, narinig nyo? Holy kamuti. Grabe. Nakakatakot. Ano yun? Lo? Lo? Tao? Grabe, mga tropa, nakakatakot ah. Holy shit. Yun oh, yung lumalagitik. Ano yun? Mga tropa, grabe. Hayop na yun, nakakatakot ah. Oh. Ano yun? Grabe. Lo? Grabe. Narinig niyo yung tropa? May lumalagitik. Shit. Shocking ngayon. Papasukin ko to, itong kwartong to. Pero alam niyo, sa totoo lang, kinakabahan na ako. Kanina may lumagapak eh. Tao, tao? Ayan o, pakita ko sa inyo, ayan o. Tao, tao? Ha? Holy shit. Teka, papasok tayo dito. Ito may kwarto. Ito yung mismong ano. Grave, ayan. Shit, ayun, ayun. Pumasok. Pumasok tayo dito ngayon. May mga gamit, ayan. Mga napag-iwanan. Ito yung ito, parang room service, ano, front desk nila. Eh, papasukin natin ngayon, tropa. Ayan. Holy, oh, shit, kabul. Ayan. Grabe. Nakakatakot, mga tropa. Kahit ako kinikilabutan na. Grabe ito. Yung kainan, yung CR, ito. Shocking, grabe. Holy shit. Teka, mga tropa, lipat tayo. Dito tayo, akyat tayo dun sa taas. Ayan, sisilipin na natin. Mga tropa, putya, ako'y kinakabahan talaga, mga tropa. Alam niyo, sa totoo lang, kabang-kaba na ako dun sa nangyayaring to. Grabe. Ayan, ayan. Ayan na, totoo. Ikot tayo, akyat tayo. Holy. Oh, grabe. Akyat tayo dito. Dahan-dahan. Holy shit, ang init pa ngayon dito sa loob. Kasi kulob tong lugar na to. Grabe yan, papasok na. Oh, ayan. Oh, ayan. Mga gamit, oh. Pinag, ano ng gamit. Shocking, grabe, nakakatakot ah. Ay, naku mga tropa. Ayan. Bubuksan ko tong kabila. Ayan, ayan, ayan. Huli kamuti. Ayan. Grabe, oh. Ayan, oh. Puro ano ni Jesus Christ. Ang ano, tropa. Tara, bababa na tayo. Hindi ko na kaya, tropa. Ayan, bababa na tayo. Ito, ha. Ayan, papakita ko sa inyo, pababa sa hagdan. Matarik, eh. Dahan-dahan lang tayo, tropa. Grabe, nakakatakot itsura. Ayun. Shocking. Matarik, hindi nakakatakot.
Ayun, grabe. Ayun. At least dito na tayo. Patapos na yung ating ano. Patapos na yung ating vlog dito. Yung exploration dito sa resort na to, abandoned resort. Pero sa totoo lang, mga tropa, natatakot na ako. Ayan, ayan. Lumabas ako. Ayan, oh. Putaragis na yan. Oh. Mga tropa, ayan. Hanggang dito na lang, mga tropa. Hindi ko na kaya talaga, nakakatakot. Kinabahan ako dun ah. Ito, lalabas na ako sa gate ah. Ito, mga tropa. Lalabas na ako sa gate kasi kanina pa may lumalagitngit eh. Hindi ko alam kung bakit eh. Dito lang sa lugar na yun eh. Teka, titignan ko ha. Ayun, yun. Ayun oh. Narinig nyo? Saan yun? Ano yun? Saan yun? Ayun, may kumano. Mga tropa, tara, magpapaalam na tayo. Mga tropa, hanggang dito na lang. At ako'y, ito si Balbaliw. Natapos ko rin yung exploration ko dito sa abandoned resort na to. Grabe. Iba talaga ang ano, kaba ko dito. May lumagapak na, may tumutunog pa doon sa may lugar na pinuntahan ko. Kanina talaga, ayun oh. Nakita ko, narinig nyo? May lumagapak na naman. Pero tropa, talaga nakakatakot. Ayan, magpapaalam na ako, ha? Sa susunod ulit, maghahanap pa tayo ng lugar, ha? At salamat at uy, salamat dun sa mga ating mga tropa. At ipa-flash ko na lang dito sa ating yung mga papasalamatan natin, mga tropa natin. Ipa-flash ko ulit, ha. Shout out sa inyo mga tropa, ha. Hanggang dito na lang si Balbaliw. O, paalam na. Ayan na. Papaalam na ako dito. Maglalakad na ako pabalik. O siya, sige mga tropa. Paalam!